Hi guys! I am going to Philippines! <laughs> um, attend ako ng birthday party ng aking mother. It's a surprise. Actually, parang hindi na nga siya surprise kasi uh, mukhang nakakamalay na yung nanay ko. Pero minabuti pa rin namin na i-surprise. Uh, dito ako ngayon sa airport. Pero bago ang lahat, ako'y gutom na gutom na. Eh, kakain muna ako dito. This is my dinner for today. Aha! Mukhang masarap. So, para hindi tayo gutumin sa flight natin. Kasi ang Cebu Pac, hindi ako nagpabook ng, uh, anong tawag dito? Hindi ako nag-add ng meal. Meron man akong baon. Pero para tumagal yung travel ko at hindi ako magutom, so kakain muna ako ng kanin at saka ng chicken. Mm. Sarap. Kain!
Nag-Jojo Narte.
Ay, kasama si Eds. Uy, si Talipandas yan! Sabi
Tawa.
Surprise! Lagi na iya. Ala, di tayo nagulat. Himol pala. Kaya tayo pinag-umimol pag mahimol mulaan. Himol mulaan yan.
Ah, naiyak.
Kuya mo, kuya mo, kumuuwi. Sabi ni
Bakit? Ay, di kinatay na ang manok na yung mama.
Ay, nakapag-example na kayo.
Ay, meron na!
Wala tong isa. Malaw.
Yo!
Kulang pala ka na eh. L.
Ayun.
Di pa L, gayan.
Yung ba yung malaki na rin sinasabi?
Hanap ay twenty twenty. Ito na ay forty by twenty. Eh kulang eh, pag mahabala din eh. Eh di, four mil singko lang. Oo.
Sino ka rin nasa likod na rin?
Gisir ni. Kinakatay agad lahat.
Wala ka. Tapos na lahat.
Aba, aba.
Sa sabi ng papa, ay di si Erne. Di wala ang nagtaka.
Ay, saan ka sumakapit? Di ka nagpasundo.
Bo.